Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Sinimulan na ng Clark Development Corporation o CDC at ng Clark Water Corporation o CWC ang serye ng mga public consultations hinggil sa panukalang dagdag singil sa serbisyo ng tubig sa Clark Freeport Zone itong September 9. Ang hakbang na ito ay tinawag na Rate Rebasing o 2026 o RR26 ay may layuning matiyak ang makatwiran at patas sa singil sa tubig na sumasalamin sa aktual na halaga ng pagbibigay ng maaasahang serbisyo at wastewater services sa pamamagitan ng rate rebasing scheme. Sa pulong, binigyan diin ni Gloria Victoria Taruc, Vice President for Legal Affairs Group ng CDC, ang pagnanais ng korporasyon na magkaroon ng transparent, may pananagutan at inklusibong pagdedesisyon. Nais ng CDC na ipabatid sa mga stakeholder at publiko ang mga panukalang pagbabago sa singil ng tubig, ipaliwanag ang dahilan sa likod ng rate rebasing process at dinggin ang kanilang mga puna, alalahanin at rekomendasyon. Aabot sa 62 opisyal ang 37 locators ang lumahok sa RR26. Ibinahagi sa forum ang comprehensive update sa performance ng CWC batay sa nakalipas na rate rebasing commitments. Ipinresinta ni CWC President Melvin John Tan ang detalyadong service improvement plan para sa RR26 na naglatag ng mga estratehiya at mga inisyatiba upang mapalakas ang kalidad ng serbisyo, malutas sa mga problema at matugunan ang nagbabago pangangailangan ng locators. Nakalap naman ang mahalagang puna at rekomendasyon mula sa mga locators sa bukas na talakayan matapos ang presentasyon ng RR22 ng CWC. Tanging Clark Water Corporation ang nagbigay ng serbisyo ng tubig at used water sa Clark Freeport at Clark Special Economic Zone. Matatandaang naging mahalagang yugto ang pag-aproba ng RR22 noong 2023 dahil ito ang unang matagumpay na rebasing exercise mula pa noong 2014 at unang aumento sa taripa ng CWC sa loob ng 17 taon. Isinasagawa ang rate rebasing exercise tuwing 4 na taon upang i-recalibrate ang singil sa tubig batay sa aktual na pamumuhunan, service performance at future improvement plan. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.